Hi guys! Good morning! So, eto na guys, finally, nabili na natin yung pangarap kong camera. So, ito guys, yung Insta360 X3. So, ito yung magagamit natin guys sa aking pagva-vlog. So, samahan nyo akong i-unbox to guys. Ayan. So, nakasealed pa yan. Umpisa na natin siyang i-unbox. Sana walang damage. So, dahil dito guys, mas gaganda pa yung ating mga videos na papakita. So, ito guys, ito na yung ating 360. Yan ang laman niya. Then, meron siya, ano kaya itong isang box na to? So, meron siyang laman na charger, USB wire, USB cable, ano pa? Tapos, I think pouch to para hindi magasgasan yung ating 360. Ayan. Pouch, yan, ilalagay siya rito para hindi magasgasan. Naku, mamaya na natin lagay. Ano pa ba? Tapos, pamunas, sticker. Ano pa? Yan, mga manual. So, yun lang. Yan lang yung laman ng ating 360. Ano ba to? Meron pa ba? Wala na ata. So, yun lang talaga guys. So, ito lang yung laman ng ating 360. Yung ating 360, Insta360 na unit. USB cable. Tapos, may pouch. Tapos, pamunas. Saka yung kanyang mga manual. Ay, sticker pa pala. Tapos, kumuha na rin pala ako guys ng Extreme Pro na SD card. Ayan. So, yun lang. Ito yung ating bagong 360 na gagamitin natin sa ating pag-vlog. So, finally, nabili na natin siya. Hindi ko nga pala kinash to guys. Hulugan lang siya. So, wala naman akong sapat na pera pambili ng Insta360. Ang mangyayari niyan, yung kikitain ko sa vlogging, yun yung pambabayad ko dito. Panghuhulog ko sa ating Insta360. Thank you!